So, Doctor Dex, bigyan ka ng konting background about your life, how you started talaga.
Mhm. Mm. Ah, well, ah, nagsimula ako na nagsimula ako na bilang doktor nga, no. So, ah, nung una mahirap talaga kumita ng pera. Pagka naman kasi nagdoktor kayo, hindi naman agad-agad eh. Akala, akala yata ng mga tao pagka doktor ka, mayaman ka na agad. Hindi ganoon eh. Kasi sa katotohanan kami, no work, no pay.
Hmm?
So kung wala kung hindi ka magki-clinic, wala kang wala kang kikitain, di ba?
Tama.
So kung wala kang pasyente, wala kang kikitain. Eh kapag ka hindi ka naman kilala, wala ka pang wala ka pang base of patients.
Tama.
So usually, ang makukuha mo lang diyan, mga isa, dalawang pasyente.
Tama.
Magkano lang konsulta nun? five hundred pesos sa isang sa isang pasyente.
Oh. Oh.
So, uh, nagsimula ako na isa lang yung pasyente ko sa isang araw. Okay, okay ka na doon, no? Pero sabi nga natin, hindi dapat uh, tumitigil sa ganun-ganun lang. Na kailangan magkaroon talaga tayo ng mul- uh, multiple streams of passive income. So yun yung naging, ang pinaka naging motivation ko dyan.
Hmm.
Uh, nagkasakit yung tatay ko.
Oh.
So, ang, at nasabihan kami nung isang doktor, sabi niya, kung wala kang pera, hindi ka na mabubuhay. Ay, ganun, ganun kasakit yun.
Ilang taon ka nun?
Uh, I was, uh, I was twenty-seven. Wala pa akong, ano pa ako nun, mag-i-intern pa lang ako nun.
Oh.
So wala ka pang kinikita. Ang source of income ko lang nun, nagka-counseling ako ng mga pasyente ng nutrition. Kasi ako po ay nutritionist dietitian bago naging doktor.
Okay.
So, uh, bilang intern, uh, masakit na marinig na yung tatay mo sasabihin na hindi ka na mabubuhay kung wala kang pera.
At during the time, wala kang kakayanan na tumulong.
Wala kang kakayanan tumulong.
Oo.
Ang alam mo lang, ang alam mo lang, ang alam ko lang gawin nun ay uh, gumawa lang na, gumawa lang ng uh, gumawa, mag, mag, mag ano, maggawa ng, uh, ng, ng dietary plans bilang nutritionist dietitian.
Oh.
At uh, may konti lamang kaming naipon nun at uh, yun yung pinantutustos namin sa paggagamot ng tatay ko. Pero after I graduated medicine, no, at saka matapos ko yung board exam, sabi ko hindi ako papayag na masasabihan pa ako na wala kang pera, hindi ka mabubuhay. <laughs> Yun, yun yung, yun yung, yun yung turning point.
Parang naging ano mo, parang naging, uh, oo, pero kamusta na si papa mo?
Motivation. Okay naman siya ngayon, sir.
Oh.
Uh, actually, doktor din siya.
Oh.
Pero hindi siya magaling mag-invest talaga.
Oh.
So, hindi siya nakapag-invest. Akala niya okay na yung practice niya. Akala niya sapat na yun para sa kanya, sa pamilya niya. Pero hindi siya nakapag-invest talaga. So, uh, hindi, hindi kumbaga hindi naging passive yung income niya bilang doktor. Kahit malakas yung practice niya at that time. Pero ang maganda naman, eh, na, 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 naitaguyod niya kami ng ganon.
Hmm.
Yun nga lang, uh, sa pagkakasakit talaga, hindi natin masasabi kasi kung kailan eh. No? Kaya uh, mula nun, sabi ko, hindi po pwede na masasabihan pa yung tatay ko na hindi siya mabubuhay kasi wala kaming pera.
Lalo walang.
Yun ang naging motivation ko. No? <laughs>
Okay, guys, ha, sa agang, uh, sa agang parte pa lang na ito, dalawang realization na ang pwede nating matutunan.
Mm-hmm.
Number one, na number one, ma- mahirap, mahirap magkasakit kung lalo wala kang pera.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<coughs> Pangalawa, Hindi porket maganda ang iyong career, propesyon, eh pwede na.
Mm-hmm. Yes.
Bakit? The moment you stop working, you stop earning, but you don't stop spending.
Mm-hmm. Yes.
Kaya kailangan magkaroon po tayo ng isang pangalawang income na kahit di ka na nagtatrabaho, pwede ka pang kumita.
Mm-hmm. Yes. At yun dun, ang nangyari, pinasok ko yung vlogging.
Okey.
No, kasi actually noon, uh, matapos ko yung uh, nag, nag, nagkukonsulta na ako, kumikita na akong konti-konti, tumataas yung kita mo. Minsan, one five na kinikita mo sa isang araw, okay ka na doon. Pero, yun nga, uh, patuloy pa rin yung nasa isipan mo na hindi ka dapat tumigil. Kasi, the mo- tama, tama kayo sir, the moment you stop, uh, you stop earning, you, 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 you working, you, you, you stop earning.
You working. Hmm.
And then, tuloy-tuloy naman yung gastos. May kuryente, may, may, may bahay, may kuryente, may tubig, uh, may gamot yung mga magulang mo.
Hmm. Tama.
Hindi mo alam kung, kung hanggang kailan to na, na ganito. Pero ang dapat dyan, uh, sabi ko noon, hindi po pwede na tigilan ko siya.
Mm.
And then when I uh, when I uh, when I passed the uh, diplomate board examination in lifestyle medicine, uh, sabi ko, uh, pagkatapos nito, kailangan maging dire-diretso yung income.
Hmm.
Doon ko pinasok yung vlogging.
Hmm.
Doon ko pinasok yung uh, yung paggawa ng content. Uh, in the hopes lang naman na talaga na makatulong lang muna sa mga kababayan. Kasi I love I, I love what I do. No, I uh, naiimbita ako sa mga speaking engagements, naiimbita ako na gumawa ng mga content na para sa mga kumpanya.
Hmm.
Sabi ko, why not do content din para sa mga tao? At itong itong mga content na to, yung pala kumikita pala dun eh.
Hmm.
No, so kumikita pala sa YouTube.
Hmm.
I, I started on YouTube twenty twenty. And then uh, sinabihan din ako ng TikTok na to to tra- to transfer din, no, yung yung content ko pwede kong uh, pwede kong gawin lang na sa format nila.
Okey. Oo.
At uh, nitong twenty twenty, twenty twenty-two, uh, twenty twenty-two nagsimula na ako mag uh, nagsimula na ako mag uh, mag mag Facebook.
Hmm.
So doon, so mapapansin natin habang tuma- habang tumataas yung viewership, tumataas din yung kinikita natin.
Ah, so namo-monetize mo na yung YouTube tsaka TikTok, ay yung Facebook, Facebook.
Yung YouTube at Facebook. YouTube and Facebook, na monetize ko na sila. Yung TikTok, more of brands pa lang siya.
Oh.
Pero yung YouTube, yung Facebook, monetized sila.
Hmm.
So doon doon pumasok na parang sabi ko, ah, dito pala, kailangan, kailangan pala consistent siya.
Wow.
Kasi sabi, tama rin yung sinabi natin kay Ate Giselle kanina.
Hmm. Hmm.
Kailangan nandun ka sa niche mo.
Tama.
Kailangan meron kang niche eh. Kailangan meron kang alam kung ano yung, ano yung sinasabi mo.
Tama.
Una, dapat alam mo kung ano sinasabi mo. <laughs> Kasi kung mali-mali yung sinasabi, uh, hindi hindi rin hindi hindi rin magiging maganda para sa madla at hindi rin magiging maganda para sa branding mo.
Hmm. Hmm. Hindi at saka 'di ba napansin mo, 'di ba yung sa anong alam mo, tapos yung target market mo, 'di ba?
Mm. Mm, mm.
Sinong target market mo?
Target market ko yung mga may sakit. No, as actually general public kasi lahat naman may may health concern.
Oo.
Pero sabi nga nila, hindi po pwedeng lahat target mo eh.
Oo. Oo.
Kailangan you have to have a specific target. At usually ang ang inuna kong targetin dyan yung mga gustong maging healthy.
Oo.
Yun lang, gusto mga maging healthy and then I and then I transferred to gustong malaman yung nutrisyon, no, kung anong kakainin dapat, kung anong simula.
Hmm. Oo. Oo.
Doon ako nagsimula.
Oo, anong kakainin ang dapat iwasan.
Anong dapat iwasan, anong dapat kainin. Doon lang ako nagsimula noon.
Oo, ang galing 'no?